So, ayun guys, magandang umaga po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Nandito po tayo ngayon sa ano, sa Lancaster, sa S eleven. Yan guys, yan, ano, yung mga ito guys, yun, ano. Nandito po tayo ngayon. Papasok po tayo ngayon, alas otso na guys. Kasi alas otso ang pasok ko sa my guard. Tama-tama lang guys. Time shift is eight five. Yan, tama-tama po to guys. Yan guys. Tayo ay yan, may nihila doon guys. Ano yung hinihila nito guys? Yan o. Yan guys. Ito na guys. Eh, kakabitan natin ng pinto yan mamaya. Ayan. Tapos yung ito, ito babaklasin yung tiles guys. Dapat hanapin ito na parang natulo guys. Baka doon sa ano guys, doon sa ano, yan. Tingnan natin guys. Yan oh, tulo guys eh. Hmm. <clears throat> Yan guys. Sana ano pinto, pa, pa, ano na natin pinto guys. Yan. Ito tiles dito, babaklasin yan guys. So, sige guys, update ko lang mamaya guys. Tapos na. Oh, hello guys, tapos na yung aking trabaho. Sa kabila naman sa West Wood Uno naman tayo, babalik na naman tayo doon. Kasi ano to, S M eleven, S eleven. Kaya babalik tayo doon guys. Yan ang motor ko, naka-ready na, padala ko na yung mga bag. Guys, tapos na ang kabit. Iwan ko. Guys, sayang itong bahay na to guys, na puro close. Yan. Ganda pa naman guys. Mga tiles na lahat guys. Oh. Sayang. Guys, tayo ay aarangkada na kasi medyo masama panahon. Yan guys, oh. Ayan. <clears throat> Sige guys, papandarin natin motor.